Did you know we have something in common? Kasi meron kang Facebook at meron kang TikTok account. And ako, meron din po akong Facebook at TikTok account. Ang tanong, pinagkakitaan mo ba ang social media accounts mo? Dito sa TikTok, Facebook Reels, and sa F B or sa Instagram man. Kaya kung hindi mo pa nagawang pagkakitaan yan, meron akong ituturo sa iyo na isang way para kumita ka na simple lang ang gagawin, na hindi kailangan magbenta ng product, hindi na kailangan mag-invite-invite para kumita sa online. Ang gagawin lang, mag-copy and paste, mag-set ng appointment to local at international client. At ang kailangan mo lang, dapat meron kang cellphone, stable internet connection, at dapat eighteen years old above ka, and last, meron kang account I D. Kaya kung willing ka kumita gamit ang social media accounts mo na mag-copy and paste lang at wala nang iba pang i-undergo na interview, mag-comment ka lang ng how sa ibaba para maturuan kita kung paano. Kaya see you there. God bless.